And I can't get over. I can't get closer. And I can't get over.
So mga katropa, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong araw na to or ngayong gabi na to ay wala tayong duty mga katropa, off natin. At uh, ngayong gabi daw pupunta dito si Sir Melchor tsaka si Mads mga katropa and si Sir Kent. May pasyente silang hinatid sa Brokenshire. Gabing-gabi na, oras ko ngayon ay nine forty-two in the evening. Kadarating lang din nila mga katropa dun sa Brokenshire pero hindi pa daw ata na ibaba yung pasyente. No? So hindi pa na ibababa yung pasyente mga katropa, tapos yung mga gamit. So mula daw dun, eh, bibisita si Mads dito. At uh, gusto niya rin tayong kumustahin syempre at kasama ng mga kasama natin dati sa City Health Office. So magme-message lang daw siya tapos lalabas tayo mga katropa para salubungin sila dun sa labas, no? So abangan natin mga katropa. Dilim nga lang later kasi nga gabi na mga katropa, eh, hindi naman na flagship tong phone natin, no? So sige lang para makita ko ninyo later.
Magandang hapon po sa inyo mga katropa. Pasensya na ngayon na ako nakapag-update sa inyo. Medyo naging tough or mahirap ang sunod-sunod na mga araw at mga linggo sa akin mga katropa. Nandito ako ngayon sa Magsaysay Park kasi kumuha ako nung uh, City Health Card kasi dito daw daw nire-release eh. Actually nakuha ko na siya. Kala ko kasi dun sa talagang City Health Office, dun sa may Magallanes babanda. Dun na ako nanggaling kanina pero dito ako pinapunta kasi dito daw yung release. <sighs> Nandito lang ako mga katropa para makapagpahangin bago ako bumalik sa ating boarding house. Uh, kasi ano to, tabi ng dagat oh. Tignan nyo. Yan mga katropa oh. Ayun yung kinoconstruct na bridge pa mga katropa. Bagong bridge yan. Dagat. Parang ano to, parang Baywalk. Yun. So mga katropa, naamoy ko lang yung simoy ng hangin dito sa dagat kasi gamot din to. Turo ng mama namin to sa amin din, tsaka ng papa namin.
Na makaamoy ka ng simoy ng dagat mga katropa is healthy din sa lungs mo. Namimiss ko na rin ang pamilya ko mga katropa kasi medyo matagal na rin na hindi ako nakakauwi, no? So, lagi lang all by myself. Ako lang lagi mga katropa. So, sisingot lang tayo ng hangin tapos uwi na rin ako kasi parang uulan din dito. Naasikaso ko na yung health card. Kakagaling ko lang din sa sakit. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-update sa inyo mga katropa. Okay na rin siguro yun. Kapag ano na tayo ng hangin. And uwi na tayo mga katropa. So ano po ito dito, no? Uh, Magsaysay Park. Sana naririnig nyo ako kasi malakas ang hangin dito. Tapos ang boses ko sakto-sakto lang din naman mga katropa. Nagugutom na rin ako tsaka nauuhaw ako pero wala eh. Kailangan talaga natin na maghigpit. May tinapay pa naman ako dun, yun na lang ang kakainin ko. Ikot ko muna pala kayo dito sa mga cottages kasi maganda dito mga katropa. Ito na lang yung pamamaraan ko para makapag-distress sa hamon ng uh, hirap ng buhay dito. Ayan, natignan nyo, ang ganda. Ang gaganda mga katropa, no? Kita nyo ba yan? Hmm. Ang daming magaganda. Oo. Sa lingwahe namin mga katropa ay ano, uh, alingkat. Alingkat sa lingwahe namin mga katropa. Ayun. So, so far yun lang naman. Ang ganda. Ayan. Pasensya na medyo wala akong energy for today kasi nga kakagaling ko lang din sa sakit mga katropa. Tsaka wala pa tayong kain. <laughs> Pero pauwi na rin ako.
So update ko na lang kayo sa mga susunod pa na mga pangyayari mga katropa. Idadagdag ko na lang sa video na to. Ngayon pauwi na tayo mga katropa. Dumaan lang din ako dito sa baybayin kasi gusto ko ring makasinghot ng fresh na hangin. At uh, syempre dito na ako kumuha ng health card kasi yun ang order sa atin dun sa City Health Office na nandito daw yung health card, dito daw kukunin. Kaya dito ko kinuha. Ngayon eh, uwi na tayo. Isa ito mga katropa, ito po mga katropa ang pinakalumang park ata dito sa Davao if I'm not mistaken. Magsaysay Park. Maganda pa ito dati eh. Yung medyo hindi na rin maraming mga tanim. Ayun. So, ngayon mga katropa, ay pauwi na tayo. Parang uulan dito. Ang oras ko pa lang ay three forty-five ng hapon. Parang uulan. Maghahanap na muna ako ng jeep na sakayan kasi dalawang rides ata dito. Parang kailangan kong bumalik nung, ano ba yun? Yung malapit sa Ateneo. Tapos sasakay ulit ako papuntang boarding house ko mga katropa. So this time, let's just go home na lang din. Ganda. Dito. Mga katropa, andyan na daw sila Mads. Lumabas na ako, andun na sila sa kanto. Nakikita ko na yung <laughs> puwet ng ambulansya. Madilim na dito mga katropa. Oh. Sila. I R.
Ano na, ano ba kasi ikaw? Ano, nagpayat ka na.
Sir Ken. Sir. Magabi. Nandito sila mga katropa. Oh. Sila Darka Mar.
Nagpayat ka na.
So mga katropa, andito na sila Mads, tsaka si Sir Melchor, and si Sir Ken. Yes. Hello, may libre tayo mga katropa sa Jollibee. Si Mads Salamat sa inyong pagbisita at saka may libre pa ako.
Yeah.
Hmm. Salamat sa kanila. <laughs> May pagkain tayo. Sir Ken, thank you Sir Mel. Salamat. Thank you. Gaya na ako.
One hour later.
Mga katropa, alis na ako. Alas dose na ng gabi. So mga katropa, nasa boarding house na tayo. Nagpapasalamat ako kay Sir Melchor, kay Mads Nurse, Ma'am Rachel, thank you. At saka kay Sir Kent, maraming salamat sa pagbisita nyo sa akin. At uh, nakakain pa ako ng libre. No, maraming salamat. Tapos may binigay silang gift din sa akin mga katropa. Thank you so much sa inyo. Uh, <clears throat> sa ngayon, ang Panginoon na lang muna ang magbabalik sa kabutihan ninyo sa akin. At uh, darating ang time na makakabawi din tayo sa ating mga kaibigan from Koronadal City. Maraming maraming salamat sa inyo. And uh, see you guys soon.
The next day.
Tar. Welcome mga katropa. Today is a Sunday. Nakapaglaban na tayo so wala na tayong lalabhan. Mm, nasa boarding house lang tayo. Tomorrow will be another day mga katropa. Sama ko si Jay pala. Hey Jay! Yun. B P O. <laughs> Ha? Ay, chill dili. Ay, wala ko din na. Nakalimot ko. Sorry. Thank you, Jay. Nakalimutan ko mga katropa. Balot ng yelo. Sa akin to. Sa basurahan. Ayun. So, si Jay mga katropa ay nasa B P O rin, no? Nagtatrabaho sa call center din mga katropa. Kagaya sa atin. Hmm, hmm, hmm. Anong gagawin natin ngayong Sunday? Wala naman. So, pahinga lang ako. Mainit dito sa Davao City, eh, no? Tignan mo. Narinig niyo yun mga katropa. <laughs> Yung parang may bumato. Yung, ano yun, yung mangga na nahulog mula dun sa puno papunta sa, ano, sa atip namin dito mga katropa. Kasi may malaking puno ng mangga dito. Papakita ko sa inyo. Eto. Ayan. Centenarian na to mga katropa. As in, sobrang laki nito. Ayan. Yan. So, nahulog yan. Or dyan nahulog mo yung mga prutas. Meron pa dyan. Try kong i-zoom in kung may makikita kayong bunga. Ayun o. Oh, daming bunga niyan mga katropa.
Yan. So doon nanggagaling yung nahulog kanina na narinig ninyo sa bubong mga katropa. Mangga yun, mangga. Mainit dito. Anong oras na ba to? Past, ano na ata ito eh. Taka saglit at check natin ng oras. two twenty-seven ng hapon. Nakaligo. Yung iba nating mga ka-boardmates ay tulog din mga katropa kasi nga pare-pareho lang tayo ng trabaho sa call center din. Kaya ganun. Yeah. So yun. Ano bang gagawin natin mga katropa? Wala. Nakapagsaing na na rin ako kanina. Tsaka good for ano na yun, good for the whole day. Bale, tatlong baso. At least this time, makakain tayo ng ano mga katropa. Three times a day. <laughs> Okay.